Ay, maputik. Ngayong hapon mga ir, samahan nyo ko bumaba sa napakaputik na bundok dito sa Tagulod. Ngayon tag-ulan. Ah! Ay, may payong pala. Ah! Mm. Ay, maputik, madulas, taas yung ilog. Dalawa lang yung dadaanan. Pili ka ng daan, mataas na ilog o maputik na bundok. Ganon ang choices kapag rainy season. Tingnan mo naman yung ano, maputik. Aabutin ka ng siyam-siyam. Makalakad. Aray! What's that? Aray, sakit. Kung magchichinelas ka naman, madulas din. Mas mahirap maglakad. Dudulas ka lang sa tsinelas. Hindi ako makaalis. Mm. Maganda ba yun? <laughs> Ay, no. Ilang araw na rin umuulan kaya may encounter mo dito yung kung gaano katigas yung lupa dito kapag tag-init. Ganon naman siya kalambot kapag tag-ulan na. Ganon siya kadulas. Kaya panalangin ko na lang sana, <laughs> di baling malubog yung paa ko sa putikan. Huwag lang talaga ako madapa dahil uuwi ka talagang nanlilimain sa putik <laughs> kapag dito ka bumagsak. Ang mahirap pa kapag yung mga gamit mo, yung mga dala kong bag, Lumagpak sa putikan. Oh, napakahirap talaga linisin. Kaya, ay no. Salamat sa Diyos, di pa naman nadudulas mula kanina. Mga ano na, mga two and a half, two and a half hours na oh, naglalakad. Siguro malapit-lapit na to. Nasa taas pa rin tayo. Hmm? Kapag ganitong tag-ulan, ganito ang mga daan sa sitio. Maputik. Bigat. Oo, oh, huwag lang sana madulas. Hindi ako pampayo. Mas maganda na maghubad ng tsinelas kaysa humakbang-hakbang ka sa putik na nakatsinelas kasi hindi mo lang maaangat yung paa mo. Hindi mo maaangat yung paa mo kasi kakainin lang ng putik yung tsinelas. Tapos mabibigatan ka pang mag-angat kasi yung tsinelas lalaban lang. Hindi ko alam saan na ako dadaan. Papadulas, papadulas. Ingatan mo na lang talaga yun, huwag kang matusok ng matutulis na bato. Kaya ng mga tinik-tinik na halaman. Ah, ayan. Tapos, asahan mo na kada hakbang mo may mga malalalim na bato. Sige. Mula dito sa kinatatayuan ko, siguro mga isa't kalahating oras pa ako makakarating sa baryo, sa Sitio Maruglo. Pero dahil ganito yung daan at sobrang napakaputik, kahit isa't kalahating oras o kahit kalahating oras na lang, aabutin ka ng siyam-siyam. Kakahakbang mo dahil yung hakbang mo parang laging nakikiramdam kung kumunoy na ba yung <laughs> kung kumunoy na ba yung aapakan mo. Matinong kalsada. Para kang mawan to sawa ka sa kopi ko dito. Grabe ah. Pangapatukay ang ginagamit nila sa akyat. Ingat po kayo mga brother.